Kalat. Eh, di linisin, be. Tapon sa basurahan. Diyos ko naman. Makalat pala dyan sa inyo, ba't hindi maglinis? Ah, sasabihin mo pa makalat. Ah, gusto mo ako pa maglinis. Ko-comment-comment ka pa na makalat. Ah, gusto mo ako maglinis niyan. Pinagawa mo pa ako ng, ay nako. Naka-uwi ko nga lang galing event, pinagtrabaho pa ako ulit. Pasakal este pakasal. Ama ka na. Ama ka na. Mag-subs na kayo, guys. It's really more fun here in my subs. Kasi ang dami kong ipopost na kaabang-abang, kagilagilalas at kakilakilabot na parang aking mga bulbols makulot. Charis. You and I really want to have a time to talk to you guys and to just bond and tell a story and planning our future together with our sons and daughters and our ninangs and ates, and that's what I really want. Ganon. Eh, magaling lang ako sa ibang paraan. Magaling tumayo. Magaling. <laughs> Hoy, hindi kayo magaganyan. Thank you, Ate Bujoy. Thank you po sa egg. Gusto ko yan, yung may crack yung egg. Parang halatang kinagat. Charis. Kinagat ba yan? Or parang may mata? Ay, may mata yung egg. O yan, buti pa si Angelica, nag-send ng cowboy. Ang cute-cute naman yan. Sobrang cute, parang ikaw. Yeah! Yamete kudasai. Thank you so much sa inyo, Bea. Thank you so much sa mga eggs ninyo at mga itlog-itlogan ninyo dyan na nilimlim nyo pa dahil maulan. Alam ko mainit-init pa yan ngayon kasi naiipit, di ba? Masarap yan. At daldal ng pa. Ay, di mo ka manood, madaldal ako. Kaya ako nag-live para magdaldalan tayo dito. Tapos ano gusto mo na nanahimik lang ako dito. Eh di sana ikaw na lang nag-live para ikaw na lang magdaldal, hindi na ako. Di ba? Gigil mo ako eh. Nosebleed ka? Eh, punasan mo. Gigil ako sa'yo eh. Paano ka man nosebleed? Nakikinig ka lang naman, wala kang ginagawa rito. Eh, unless puyat ka be. Kaya ka man nosebleed pag ganyan. Marinig harap ko. Tiga mo, kilikili mo, tinubo ka ng damo. Ang tawag ng mga bata dito, libag. Aha. Rapper ako be, paglaki dancer, di ba? Nung tumanda, singer. Di ba? Nung namatay, may stroller. Charis. Ay, condolence po pala sa mga may mga namayapa po na mahal nila sa buhay. Condolence po and God bless po sa inyo. Stay strong po and keep your chin up. Yes. Ganun talaga ang buhay. Ano, God has always a plan for us and baka isa yun sa plano niya. Siyempre, malay mo, di ba? I'm not sure. Napaka-random, no? Ganun talaga random boys to eh. Random boys. Ano random boys? Random bros pala. So much. Kamusta naman kayo, guys? Okay pa ba kayo? Or sobrang tagal ko nang hindi kayo nakausap. Hindi ko alam kung okay pa ba kayo. Masaya pa ba kayo? Or nagsasawa na ba kayo sa mga mukha ko? Di ba? Or ayaw niya na akong ay, or ano niya naman niya, puti puti ata. Tung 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 sahur.
May muta ba ako? It's not muta. It's dandruff. Dandruff sa mata.